Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang OFW dito sa bansang Croatia. Sabayan niyo ako ngayon sa aking video. Papasok na po ako ngayon. So mag-share lang ako sa inyo kasi cross country ako. So bago kayo mag apply pala ng visa sa VFS, isa sa requirements pala yung QID natin kung sa Qatar po tayo. So sa Qatar po yung i-share ko kasi doon kasi ako galing. So bago ka mag-apply, dapat valid po yung ID mo. Kahit last day na yan siya, at least valid na kasi pag na-apply mo na yan, may extension pa naman yung ID mo at least 3 months bago ka mag-penalty. So yung i-share ko sa inyo yung mag-penalty na sa ID mo, yung parang sa ID sa Qatar. So 10 riyal per day yung nabayaran ng kasama ko. Tapos yung mga requirements po na dadalhin mo doon is yung ibibigay ng consultant or agency, kasama na yung kuan doon, yung police clearance na dapat nakastamp na po yun na sa MOPA, tapos nakastamp na po siya sa Croatia Embassy. Tapos dalhin mo rin yung passport mo kasi yung passport mo ipapadala yan dito sa bansang Croatia. So dyan mo malalaman kung nakapasa ka ba sa visa, kung may natatak na pagbalik sa'yo. So ayun, paano malalaman pala kung darating na yung visa mo? So actually, pag kuan nyo palang apply niyan sa visa application is kukunin yung number niyo para kontakin na lang kayo pag dumating na yung visa nyo. So ang kaibahan pala ng Middle East at saka Croatia is pagdating mo dito sa Croatia ay hindi pa po patak yung sahod mo kasi ipaprocess pa yung mga papeles mo kagaya ng kuan mo ID, tapos mag-open account ka pa sa iyong ATM. Hindi ka pa diretso magsasahod kasi dito po sa Croatia is no work no pay po. Hindi po kagaya sa kuan sa Middle East na pag flight mo pa lang may sasahurin ka na na parating. Iba po dito, no work no pay po dito. So pagdating mo pa lang dito, tatambay ka pa mga ilang araw kasi nga ho, ipaprocess pa yung mga papeles mo sa police station para sa ID mo. Tapos ayun, mag-open account ka pa. So aantayin mo pa kung kailan ka i-contact ng agency para i-assist ka para makakuha ka na ng ID mo. So ayan po yung kaibahan ng Middle East at saka yung Croatia. Yung nagtatanong about sa Kuan yung free ba ang pagkain while on duty. Nakadepende po yan po kung saan yung trabaho mo, kung sa hotel ka or sa mga restaurant, automatic na po yan na free na yung mga pagkain mo. Unlike sa mga factory, bihira lang po yung free. Yung allowance nila niya na pagkain is binibigay nila ng company. Tapos binibigay din yung mga allowance ng transportation kasi po dito yung transportation is more on bus. Tapos ibibigay na sa'yo yung cash, tapos ikaw na bibili ng mga ticket. Yung transportation naman dito is kuan siya yung bus, tapos tram. Yan lang po yung mga transportation dito sa bansang Croatia or maglalakad ka kung malapit lang. Unlike sa Middle East po, doon kasi may mga service sa mga company na bus, hatid sundo ka dito. Bihira lang po yung ganyan na company. More on tram dito or lakad or bus ang mga sasakyan po dito sa bansang Croatia. Kaya sanayin nyo yung sarili nyo sa paglalakad, at least ma-exercise na rin, di ba? So, iba-iba po tayo ng ma-experience pagdating dito sa bansang Croatia. Minsan may swerte, minsan may makaranas ng mga saklap na karanasan kagaya ng ating mga kabayan po na nakilala ko po na yung parang binabayaan na sila ng agency nila kasi sa isla sila nagtrabaho. Tapos ngayon, so yung agency pala nila is wala pong accommodation dito sa Zagreb. So yan po yung nahihirapan sila. Tapos wala rin silang trabaho sa ngayon. So andito sila ngayon sa Zagreb, naghanap sila ng trabaho, tapos nag-rent sila ng bahay. So ang mahal ng bahay nila. So 1-2 euro, apat sila. So 300 every month. So malaki na rin yun, no? Tapos ayun, piliin nyo talaga yung mga agency or consultant na may accommodation dito sa Zagreb para hindi kayo mahirapan if ever seasonal yung trabaho mo. Ang tanong ay yung nagtatanong sa about sa mga seasonal na trabaho. Mga seasonal na trabaho kagaya ng mga hotels, basta yung pag ma-assign ka sa mga room attendant tapos dun sa isla, basta mga isla na mga trabaho, yan po yung seasonal na trabaho. Pero depende rin po yan sa company nyo, tapos depende rin sa performance kung okay naman kayo, tapos may mga branches kayo dito sa Zagreb, kagaya sa akin. So hindi po ako natingga kasi In-endorse ako ng chef namin, tapos ayun, at least tuloy-tuloy yung trabaho ko sa ngayon. So sa ngayon is na-absorb na ako. So yan yung i-share ko sa inyo na journey ko soon kasi nagpa-process pa po ako ng bago kong working permit. So matitengga din ako, sabi ng chef ko, kasi ika-cancel yung luma kong working permit, yung sa under pa ako ng agency. So ika-cancel yun. So magtatambay din ako kasi kailangan pong ma-approve muna yung mga working permit bago po tayo makapagtrabaho. So ayun, mga January siguro. So abangan yung mga experience. Mag-share ako sa inyo about sa experience na yan. So by December is pupunta kami ng Vienna, Austria. So may vlog din tayo soon. So mag-share ako sa inyo. Abang-abang lang po tayo dito sa ating YT Nandy L Salas. So groups pala kami na pupunta doon. So ang kagandahan kasi pag groups is yung mura lang yung makasave ka po in terms of that kuan, yung makasave ka po sa accommodation. So marami kaming pupunta doon, mga anim. So at least hindi na rin ako mahirapan kasi may mga kasama ako, tapos makasave tayo. Yung Croatia pala is nabilong na siya sa Schengen country. So Schengen visa na po yung ginagamit dito. So pwede ka po makapunta sa iba't ibang bansa kagaya ng mga lahat ng all Europe countries is pwede mong mapuntahan. Basta valid lang po yung ID mo. So hindi na kailangan ng visa kasi Schengen visa na po ang Croatia. Yan din yung kagandahan. December pala kami pupunta doon. So abangan yung ating journey papunta sa Vienna, Austria. Kasama ko yung mga kaibigan ko, at least makapag relax tayo or vacation doon kahit 2 araw lang. Actually, hindi pa ako napag-alam sa aming boss, pero at kahit pa alam kong papayagan nila ako kasi 2 days lang naman, parang day off lang siya or 3 days. Yung mga kailangan, yung mga importanteng dalhin papuntang Croatia is magdala kayo ng rice cooker, tapos adapter ng yung pang Croatia, tapos allowance, tapos kung gusto nyo magdala ng mga pagkain na pang Filipino foods kasi baka sa isla kayo ma-assign, at least meron na kayong mga pagkain na Pilipino kasi bihira lang din po dito yung mga Pilipino, nasa city lang po talaga. Tapos ayun, magdala kayo ng cash na yung pang-allowance nyo kasi hindi kayo diretso magtrabaho kasi pagdapag nyo dito is hindi pa kayo magtrabaho agad. I-process pa yung mga papeles mo na maging okay lahat bago ka mag-start. So, no work, no pay po dito. So, ayan, pauwi na kami nito ng aming mga kasama. So, panggabi pala ako ngayon sa aking trabaho. So, hanggang sa muli ng ating mga drama. So, magbibigay pa ako ng mga ideya or mga drama ko dito sa bansang Croatia. So, ingat ang lahat and God bless you everyone sa lahat ng OFW, sa lahat ng aspiring na mag-apply po papuntang Croatia or Europe. So, mag-apply na kayo at see you soon dito.